Marami man ang ating mga pagkakaiba, sa salita at kultura'y damdamin nagkakaisa. Halina't balikan natin ang nakaraan, mga kwento'y pakinggan, ang wika ng sangandaan. Nagkakaiba sa kultura, nagkakaisa sa diwa at pag-ibig ng ating bansa. Nagkakaiba sa itsura, gamitin natin ang tulay sa pagkakaisa ng pagkakaiba.
Umaagos, dumadaloy, nagbabago na buhay. Wika'y magsisilbing tulay, mapailog o sa dagat, bundok at kapatagan. Wika'y magsisilbing tulay.
Mayad nga hapon sa inyo nga tanan. Ang tampok nating mga wika sa episode na ito ay malapit sa aking puso bilang isang Antiqueña. Ang Antique ay matatagpuan sa Region 6 sa isla ng Panay. Ang tinutukoy nating mga wika ay ang Kinaray-a at ang wikang Hiligaynon. Ano nga ba ang relasyon ng dalawang wikang ito sa isa't isa at bakit tila magkapareho sila? Na hindi. Samahan niyo ako, pag-usapan natin.
Ako si Wency Joy Tanate, nagaistar ako sa siyudad sang Bacolod, kag ako isa ka Hiligaynon.
Ako si Mary B. Alem S. Labroda. Kinaray-a ang akun lengguwahe. Bahul ang kinalain ka darwa ka lengguwahe bisan pareho kami nga taga-Panay. Darwa ka lengguwahe, ano ayhan ang mas daan?
Kinaray-a, according sa mga scholars, siya yung mother tongue, older than Hiligaynon. Of course, that's one theory. Wala namang absolute dito lahat, no? Pwede namang mako-contest.
Actually, yung Hiligaynon, kung tutuusin, bago siyang wika, no? Pag sinabi kong bago, nade-develop lang siya, siguro mga tatlong siglo pa lang siya, no? Or at the most. Pag sinabi natin yung panitikang Hiligaynon, mukhang mahigit isang siglo lang talaga siya, no? Kasi nasa Panay kasi yan na language, yung Hiligaynon, at sinasalita siya sa mga lungsod tulad ng Iloilo City, Roxas City, saka Bacolod City. Pero ang wika talaga ng Panay ng Region 6 ay Kinaray-a. Halimbawa, yung Nung 1888 lang na-publish yung Arte de la Lengua Bisaya Hiligayna, no? So 1800s lang yun, 1818 lang yun na na-document ng mga praile, no? Kasi at dahil sinasalita siya sa city, yung Hiligaynon, naging hegemonic language siya ng Panay sa ng Negros. Sa mahabang panahon, parang ang baduy-baduy mo kung nagkinaraya ka, no? So para magsosyal ka, dapat Hiligaynon. Kasi Hiligaynon yung naging wika ng mga lungsod. And then yung radyo din, yung Bombo Radio Philippines na Iloilo base, doon kami nakikinig ng drama, no?
Ano man kay okay man ang obra mo?
Nung maliit pa lang ako, nakikinig ako ng drama sa radyo. Kaya parang pag taga-Antique ka, automatic sa'yo na alam mo rin yung Hiligaynon. No, sa applied linguistics, may mga pag-aaral sila na kasi ibang disiplina yung linguistics, di ba, na yung Hiligaynon daw ay galing sa Waray, no? Pero kung pakinggan mo yung Waray, parang siyang Kinaray-a, no? Magkalapit yung Waray saka yung Kinaray-a. It's a new Visayan language. Pag halimbawa, nasa Indonesia ako or Bali or Malaysia, pag nakikinig ako ng mga locals na nagsalita ng Bahasa, parang Kinaray-a siya pakinggan, no? In fact, maraming the same vocabularies. That's the language brought by the <clears throat> Malay settlers in the 12th century. It's the old Kinaray-a, which is very different from the Kinaray-a today. That's why, kung basahin niyo halimbawa yung Panay Bukidnon Epic, which is supposed to be in the archaic Kinaray-a, pinapublish ng UP Press ngayon, ibang-iba siya sa Kinaray-a of today.
Yung Hinilawod, ano yan, series yan ng epics, no? Pero may Hinilawod talaga na version na na-publish nga ni F. Landa Jocano. Mas nauna, patay na si F. Landa Jocano, mas nauna siyang anthropologist, no, ng UP rin. And isa sa mga early anthropologists ng whole Philippines, no, na galing na Iloilo. So that's why yun yung kanyang naging dissertation, yung Hinilawod Epic, no? And then yung chanter doon si Huganan. Siyempre patay na.
Mas exciting yung Panay Epic. Paano nagsimula yung gera, no, sa Panay Epic? Kasi itong si Labaw Donggon, yung dato, nasira ang kanyang kudyapi, ang kanyang gitara. No? Ngayon, sabi sa kanya, mapapalitan na ang string ng kanyang kudyapi ng golden pubic hair ni Amburukay. So, ang problema sa Amburukay, bruha siya, no? Very powerful siya na bruha. No? So, anong gagawin? Sa cave ni Amburukay, no, pinuntahan nila, hinintay nila makatulog si Amburukay, no? At nung makatulog si Amburukay, ninakaw nila yung golden pubic hair ni Amburukay, no? Para matugtog uli ang kanyang gitara. Eh di pagising ng Amburukay, nawala kanyang golden pubic hair. And it's the Panay, the Kinaray-a worldview, no? So kaya yung pagiging bastos, no, yung pagiging body, no, parang normal lang yan, no? And remember that this epic is being chanted by a binukot, no, to everyone, including children.
Yung Kinaray-a, ano siya, yun nga, yung tawag namin nagaragmo, ano, kasi maraming R masyado. Saka may schwa kami, like, akun, akun, no? So, mas ano siya, no, mas earthy, mas crispy. I think that's the word, no? Crispier than Hiligaynon.
Para nga sa amin, yung Kinaray-a, mas mabilis siya compare sa Hiligaynon. Actually, maraming terms sa Kinaray-a and Hiligaynon na pareho rin naman sa ano eh, pareho rin naman sa Tagalog, no? Pero yun nga, abundant yung R, no? So, yung guttural sound. Pero yung R ng Kinaray-a, although hindi naman sa lahat ng cases, nagiging L sa Hiligaynon. Yung Hiligaynon naman, halimbawa, "Kumusta ka?" Yung ano, di ba? Parang pabebe na, no? Halimbawa, kagaya nito, for me, I speak fast, no? So that's the Kinaray-a in me, I speak fast, no? I could shift to Hiligaynon, "Sige na bala," no? "Sige na bala." Oo, pero syempre kung Kinaray-a yan, halimbawa kapag galit ka, lintian, di ba? Linti, di ba? Parang maragsa, no? Mabilis. Pero kapag Hiligaynon, kalinti, di ba? So, galit ka pero parang pakanta, ganun.
Ay, lintian gid nga mga tawo dya. Biskan ang mga gin-ubahan, di ka usya mag-imus. Di ka usya maglimpyo dya sa balay. Ay, linti gid tana.
Baw, day! Wara dun gid takun bala it kwarta. Mahulma ko da bi, baydan ta lang ka dason semana. Huod, sure ball na iya.
Bukod sa Hispanized siya, maraming Intsik, like sa Molo, Iloilo, it's ano, no, Parian, no, kung saan yung mga Filipino-Chinese, no? So, dahil silang gumagamit ng Kinaray-a, maraming pagbabago. Halimbawa, yung wara ng Kinaray-a naging wala. Kasi may difficulty daw sila mag-pronounce ng R, so nagiging L, no? So, yan ang nangyari, no? So, ang Hiligaynon ay mas Hispanized, kaya malambing siya na language, no? So, at elegant, unlike yung Kinaray-a, it's a brash language. Kaya elegant pakinggan yung Hiligaynon, no, na language. Kaya nabuo siya sa mga cities.
Sa itsura, gamitin natin ang tulay sa pagkakaisa ng pagkakaiba. Mapailog o sa dagat, bundok at kapatagan, wika'y magsisilbing tulay. Pagkakaisa ng pagkakaiba. Mapailog o sa dagat, bundok at kapatagan, wika'y magsisilbing tulay.
And syempre, dahil nga sa kasaysayan, we know language as class, which means rich, poor. Dahil center ng power, no, historically speaking, yung Iloilo, dahil sa rise ng sugar, no, in relation with Negros, and dahil sa opening ng port for a long, long time, naging center ng commerce. And then yung Antique, being poor, naging supplier ng sakada sa Iloilo at saka Negros. So that's why Kinaray-a was associated to be the language of the poor, no, the language of the sakada. So kaya kahit ako yung generation ko, naabutan ko yan, no, na nag-aaral kami sa UPV, yung hierarchy, taga Iloilo, taga Negros, syempre they are the rich, no? Saka yung mga taga Antique, sila yung mga poor, no? So they are considered to be the badoy, the jologs. So yun, so kaya nahihiya magsalita sa Kinaray-a. Pagdating mo ng Iloilo City, nagsishift ka into L, nagsishift ka into Hiligaynon. Yung Kinaray-a kasi abundant siya sa R, nagaragumo, no? So brittle and parang German siya, no? Staccato, mabilis. Parang nagagalit ka. In contrast sa Hiligaynon na lilting, no? And saka kahit galit, eh parang kumakanta pa rin.
May nag-akap sa akon sang adlaw sang tagipusuon. Abi ko may date na. Gulpi lang may naghambal, mabaligya kuno kami bulak.
Yung Hiligaynon, sinasalita lang siya sa city, sa capital, no, sa center. Parang siyang naging language ng education, halimbawa, no? Language ng mass media, language ng Simbahang Katolika. Yung very powerful hanggang ngayon yung Archdiocese ng Jaro. At ang language ng Archdiocese ng Jaro is Hiligaynon. Kaya buong Panay, lahat ng misa in Hiligaynon. So parang yan ang naging language of power, no, and influence in Panay. Ganoon naman sa Kinaray-a, merong gid. Pang ano siya, no, pangdagdag para for emphasis. Pwede naman kasi sabihin mo salamat. Di ba? I mean, pag binigyan ka ng candy, sabihin mo salamat. Pag talagang binigay sa'yo gold bar, uy, salamat gid. Yun ang nagsisignify, no? Parang equivalent siya ng Tagalog ng talaga. Pero yung gid kasi kahit saan ilalagay, pwede.
Girl, nabudlayan gid ko ya bala sang aton module bala. Indi gid ko ya kaintindi sang ginpangbutang di ni ma'am.
Ano gid bala ang kinahanglan mo sa akon?
Damo gid nagkahilitabo sa bug-os nga pungsod.
Abaw, yung parang ano lang siya, no? Expression siya, ng interjection lang siya, no? Pag nagugulat ka or masaya ka, so parang abaw, parang abaw, ang ganda-ganda niya, parang ganyan. Or abaw, pangit-pangit niya.
Abaw, duro inyo nga tubas ba?
Ay abaw, ang iya porma ho, daw mauban na siya.
Abaw, wala ka gid naghambal nga makadto ka, di ba?
Well, old-fashioned Ilonggo society, yan yung Ilonggo society na very Catholic. Ang Iloilo City, puno yan ng mga old churches, no? Because, di ba, after kinolonize na Legazpi yung Cebu, so naghanap sila ng pagkain, napunta sila sa Panay. Kaya yung Panay, it's a Spanish given name, no? Yung Pan-ay, Spanish, no? Ay pan, there is bread. Kasi bongga yung mga palayan ng Panay Island, no? So, kaya nag-settle sila sa Pan-ay, Capiz, no? And then, tinanggap naman yata kaagad ng mga taga-Panay yung Catholicism, kaya naging bastion of Catholicism, no, yung Panay din. When you speak of oral literature in Western Visayas, so predominantly it's in Kinaray-a, no? And Hiligaynon, mas written siya. Pero dahil nga hegemonic language siya ng Panay, ang dami, ang lahat ng publications, yung magazine, di ba? Like ang Yuhom Magazine sa Iloilo, sa Iloilo siya, Hiligaynon siya. So even writers who are Kinaray-a speakers, they would write in Hiligaynon. Para sa akin, may two great writers ng Hiligaynon language, no? Si Magdalena Jalandoni, saka si Ramon Mozones, who was declared national artist 2 years ago, no? Sinong national artist for natin na may 62 novels? Wa. O ano naman laban nila sa 62 novels ni Ramon Mozones, di ba? Eh, pero bakit ngayon na siya naging national artist? Kasi nga, sa Hiligaynon siya nagsusulat. Marami namang literary critic na Manila-based, illiterate naman sa Hiligaynon. So kaya ngayon lang na nalaman, no? Pero pag greatness, wala, malayo sila. Another genius, si Magdalena Jalandoni. 48 novels naman siya. Bukod dun sa poetry niya, sa short stories niya, sa essay niya, so sa play niya, ang dami-dami. No, siguro pag titingnan mo yung archives ng, halimbawa sa archives sa University of San Agustin sa Iloilo, saka sa Center for West Visayan Studies sa UP Iloilo, isang bookshelf yan, yung mga works ni Jalandoni, and mostly unpublished and untranslated. Marami talaga siya nasulat, more than 100 volumes. So ganun kayaman yung Hiligaynon writing, no? Kaya ang dami-daming writers. Yung first half of the 20th century, yan yung golden age ng Ilonggo Sarsuela, yung Hiligaynon Sarsuela, no?
Powerful language yung Hiligaynon. And then we have the Hiligaynon Magazine, although nag-fold up na siya parang last year yan. Primarily, dahil nga mayaman yung Iloilo at saka Negros, marami sa mga illustrious, no, na mga Ilonggo at saka Negrense nag-aral sa Manila, nag-aral abroad. Kagaya nina sa film, for instance, sina Peque Gallaga, yung mga Lopezes, di ba? Galing sila sa Iloilo bago pumunta sa Manila, yung owner ng ABS-CBN. Yung mga Arroyo, di ba? Yung mga pamilya nina Mar Roxas, yung lahat, no? Halos ng the political clans galing sa Iloilo at saka Negros. So they are the educated class, no? So sumusulat sila sa English. And then, kaya marami tayong mga writers na writing in English na primarily galing rin sa region.
no? But on one hand, while there's writing in English, hindi namatay yung pagsusulat sa Kinaray-a, sa Hiligaynon, and of course sa Filipino. Ang daming mga folk songs sa Hiligaynon, no? So halimbawa yung mga Ili-ili, Tulog Anay, yung mga Dandansoy.
Dandansoy, bayaan ta ikaw. Pauli ako sa payaw.
We have the folk singer, pangalan niya si Pirot, no? You can just Google it, si Pirot, no? You can check sa YouTube yung kanyang mga, and lahat, no, ng nasa rehiyon, here and abroad, they know Pirot, no? So Pirot is a folk singer. Kung yung Cebuano, merong Yoyoy Villame, no? Ito, merong Pirot.
Ang simula ko, na kumakanta ko noon sa Harana ba na programa, nandoon sa DYFM o Bombo Radio.
Palangga ni Nining ang iyang
Yung mga inspirasyon ko sa ngayon, pagsusulat ko, bukod sa pamamagitan ng mga nagsubaybay ba sa mga awiting Ilonggo, nandyan ako naakit ba na magsulat ng mga Ilonggong awitin. Ang mga mensahe ko lang sa aton nga mga ulihing tubo, no, nga kuntani hindi man naton pagkalimtan ang aton kaugalingon nga lengguwahe, no? Kaya para man nga mabal-an man ninyo siguro kung ano ka importante ang aton lengguwahe sa aton nga lugar, no?
Ngayon, yung Iloilo City, for instance, lalo na very supportive yung city government. Actually, ngayon, sa mga bars, no, sa mga coffee shops sa Iloilo, there's that regular jamming session, no, ng mga spoken word artists, no, yung mga young people, and even yung mga banda-banda na yan, no? So Iloilo City is, the whole region is ano, no, bursting, no, and thriving.
Kakaiba sa itsura, gamitin natin ang tulay sa pagkakaisa ng pagkakaiba.
Mapailog o sa dagat, bundok at kapatagan, wika'y magsisilbing tulay.
Pagkakaisa ng pagkakaiba.
Mapailog o sa dagat, bundok at kapatagan, Wika'y magsisilbing tulay.
Matamis kasi malambing siya na wika, no? It's a sweet language. And then, yung matamis din na yung history ng Hiligaynon ay na-form siya sa mga cities, no, sa Western Visayas, ang mga city na yumaman dahil sa sugar industry. So it's a Filipino language eh. Kasi nga, di ba, it was formed, no, because of the influence ng mga colonizer. So kaya pareho yung nangyari, no, sa Hiligaynon sa nangyari sa iba pang mga wika, which I think yan yung sign ng ating pagka-Filipino, no, yung tunggalian ng banyaga saka ng katutubo. Kahit anong gawin natin, wala tayong magagawa. Talagang mix tayo, mestizo tayo, no, yung culture natin.
Kaya iba yung Tagalog sa Filipino, di ba? So yung Tagalog, yun yung katutubong wika ng Bulacan, Manila, Batangas, no? Pero yung Filipino, yan yung bagong wika, no, na nagjo-join, nagsisynthesize. Yung direction ay payamanin ninyo yung mga wika ninyo sa iba't ibang rehiyon, payamanin yung iba't ibang wika ng Pilipinas para makakabuo tayo ng Filipino, no? So halimbawa, isa sa mga Kinaray-a and Hiligaynon word na napasok na ngayon sa UP Dictionary or even ginagamit na, no? At least sa academe, maraming nakakaintindi.
Insat, daw may gahom kuno timo.
Magaabot gid ang tiyempo nga mangin hayahay man ako.
Pangga, hindi ka na na siya. Sakitan ka lang na. Sige, pabungol-bungol lang da.
Ambot ah, kung diin naman to siya kaabot hiya.
Buti na lang, babae ang aking mga anak. Pero Inday, mapipiho kung buhay pa si Andring, siya ang unang-unang magpapa-enlista kay Miguel.
Kaso na.
Kumain na ba kayo?
It's all right, Inday. Naku, que barbaridad, Inday. Bakit hindi mo sinabi sa akin na ganito pala kahirap ang biyahe papunta sa iyong asyenda? Ay, naku, at ang mga kalye, terrible. At yung tsuper mo, Inday, ha? Naku, akala yata eroplano ang kanyang minamaneho.
Yung Inday, no? Very interesting yung Inday. Yung Inday, term of endearment siya and term of respect. Yung ma'am, yung equivalent ng ma'am is si Inday. So halimbawa, sa hacienda, yung boss na babae, si Inday. So kaya pupunta ka kay Inday para halimbawa humingi ng kung ano mang request or favor. Halos lahat din ng anak na babae tinatawag na Inday. So Inday is very positive, term of endearment. Yung mga mahihirap na Inday na napunta sa Manila, naging katulong sila. So kaya nang mapunta, no, nang ma-transplant si Inday na anak ng isang ordinaryong magsasaka, na walang pera, kailangang maging housemaid, so napunta sa Manila. So anong pangalan mo? Si Inday. No? Kaya tinawag sila na Inday.
No? So they understood Inday bilang katulong. No? Yun yung evolution ng wika mula sa term of endearment and respect, no? Yung Inday nagkaroon ng ibang kahulugan. Umuusbong yung wika dahil patuloy siyang ginagamit, no? And yung iba't ibang platforms. Yung maganda nga sa Kinaray-a at Hiligaynon ay dahil na-intellectualize siya, naisulat siya, no? Yun yung kumpara mo sa ibang wika na nawala lang siya, di ba? Kasi kapag oral, yun yung nga yung danger ng oral, nawawala siya unless recorded. So yung Kinaray-a, naisulat siya. So kaya may mga libro. So kaya hindi lang siya basta-basta mawawala. Ngayon, sa panahon ng internet, ang daming nagba-blog, blog at saka vlog, no? So at saka daming mga groups, no? So di ba, ang daming mga Facebook groups, no? They also write in Kinaray-a, no? Yung mga post nila doon also in Kinaray-a, lalo na yung mga OFW, no? So kaya ako, hindi ako naniniwala na mawawala, wa-wipe out right away or easily. Halimbawa ngayon, tinuturo na nga siya sa mother tongue at saka sa K-12 curriculum, at least sa 21st century literature, they are reading yung mga events ngayon, sa Facebook ko nga, no, yung mga commencement speaker. I have friends, no, na dahil online ngayon, they accepted the invitation sa kanilang mga hometown schools to be the commencement speaker. And they choose to speak in Kinaray-a and Hiligaynon. No? So that's very good. No? And then gugma, love. Kasi like for example, ako right now, there are things that you can only write and think in Kinaray-a and Hiligaynon. Ako, I still pray in Kinaray-a and Hiligaynon, no? Yung mga marubdob na prayers, yung mga wish ng heart mo, it's still in Kinaray-a and Hiligaynon. Yung mga gusto mong kainin, no, it's still the Ilonggo food and the food from home. So that's what I think for me, yung essence ng mga inang wika or yung essence ng mother tongue, it's really that, no, yung language siya ng heart.
Kaya pala Inday ang tawag din sa akin. Ang ibig palang sabihin nun ay paggalang sa babaeng mas nakakatanda o mas may otoridad. Abaw gid! Sa susunod na linggo, atin namang pag-uusapan ang wika ng mga Bisaya, ang Cebuano, ang ikalawang pinakamalaking pangkat lingwistiko sa ating bansa. Samahan niyo po ako, ha? Ako po si Loren Legarda.
Huwag palagpasin ang pagkakataon, ngayon na ang panahon. Maipalaganap ating wika sa bagong henerasyon. Nagkakaiba sa kultura, nagkakaisa sa diwa at pag-ibig ng ating bansa. Nagkakaiba sa itsura, gamitin natin ang tulay sa pagkakaisa ng pagkakaiba.
Umaagos, dumadaloy, nagbabago na Wika'y magsisilbing tulay, mapailog o sa dagat, bundok at kapatagan. Wika'y magsisilbing tulay. Sigaw ng Ilocano, saw-ag, serbi ngarantay. Himig ng Kabisayaan, sinultian maong tulay. Hiyaw ng Hiligaynon, lengguwahe maging taytay. Gamitin natin ang tulay sa pagkakaisa ng pagkakaiba. Kapikon ay nagsiawitan, wikang magiging dalan. Kapampangan ay naghihiyawan, wikain magsilbing tulay. Pangasinay naghihimigan, say lengguwahe so taytay. Gamitin natin ang tulay sa pagkakaisa ng pagkakaiba. Yeah!
Umaagos, dumadaloy, nagbabago, nabubuhay. Mapailog o sa dagat, bundok at kapatagan.